Mga kapatid, mga kaibigan, purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita, upang magbahagi sa inyo ng napakaikli at napakasimpleng pagninilay sa ating mga pagbasa araw-araw. Patuloy lang tayong maging mabuti at magsikap na maging mabunga ang mga kabutihan na ating ipinapahayag. Amen? Sa araw na ito, araw ng Lunes, nasa ikadalawamput siyam na araw na tayo sa buwan ng Hulyo, dalawang libo dalawampu't apat. Ang ating ebanghelyo sa araw na ito ay ibabahagi sa atin ni San Lucas Kapitulo diyes, versikulo trenta'y otso hanggang kwarenta'y dos. Dito ay napansin natin na nang pumasok si Jesus sa lugar na kung saan doon ang kanyang mga kaibigan na si Maria at Marta, ay talagang malugod siyang nilang tinanggap si Jesus. Di ba? Napakaganda yung tinatawag natin na welcoming spirit. No? Alam nyo, para sa akin itong napakatingkad na salita, yung malugod na pagtanggap, ay mas magandang pagnilayan natin. Tayo ba sa ating sarili, sa likod ng ating kahinaan, malugod ba nating tinatanggap si Jesus sa ating puso, sa ating isipan, at sa ating buong pagkatao? Nagpapakita ba tayo ng kagalakan kung tayo ba ay may bisita? Minsan nakakalungkot na may mga iilan pa tayong mga kapatid na minsan halos hindi mag- gustong pas- magpapasok sa kanilang bahay, no? Lalong-lalo na kung ang bisita ay talagang uh, mahirap, no? Napakababa ng pagtingin natin. Bato-bato sa langit kasi minsan parang halos tingin natin sa hindi natin kakilala ay magnanakaw, mamamatay tao o anuman. No? So sana huwag tayong mag-isip ng ganun. Uh, unless siguro stranger ka sa isang lugar, no? Pero kung nakatira ka sa isang komunidad, mas magandang we have to build good relationship with one another. Ito yung pinakamagandang kayamanan na sana bigyan natin ng pansin, no? Walang mayaman, walang mahirap kung tayo ay pala kaibigan, no? Nakakatuwa na na kung kilala natin ang ating mga kapitbahay, may maganda tayong ugnayan sa bawat isa. Kahit iwanan natin ang ating kapitbahay, yung kapitbahay natin na kung saan may maganda tayong pakikitungo, sila mismo ang magbantay ng ating bahay, di ba? Amen? Siguro para sa akin yun lang. Ang kaligayahan ay madama natin kung may maganda tayong pakikitungo, pakikisama sa ating kapwa. At malugod natin silang tanggapin. Si Jesus, sana malugod din natin tanggapin sa ating sarili upang sa gayon ay makapag Simula tayo ng magandang pakikipagkaibigan, magandang ugnayan sa Kanya. No? At kung malapit na tayo sa isa't isa, malapit tayo kay Jesus. Ang ating pagkikaibigan sa Kanya, ang ating pagkakilala sa Kanya, talagang hindi rin tayo niya iiwan at magkaroon tayo ng kaligayahan, kagalakan sa ating buhay. Amen? Sana magsikap tayo palagi na tanggapin natin ng buong puso, ng may ligaya, si Jesus, ang ating mga kaibigan, sa ating buhay, sa ating pagkatao. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin, Panginoong Hesus. Gaya ng sinasabi namin palagi, turuan mo kaming maging tapat, turuan mo kaming maging mabuti, hindi lang sa aming sarili, kundi sa aming kapwa. Amen.